So yan yung barko natin sa Trans Asia 10. So ako yung una pumasok dito. Excited eh. Excited sumakay ng barko. Hindi pa ako nakasakay ng barko kasi. Kaya excited ako na una. So good morning. Alas 6 ng umaga. Lapit na tayo sa Cebu. Ganito pala feeling sumakay ng barko. First time ko. Okay na tayo sa customs. Saka sa Coast Guard pala. So papahinga muna tayo sa loob siguro. Transito. Dahil alas 10:30 na. Ngayon lang ako natapos sa mga papeles, dokumento para sa motor, para sa pagtawid natin papuntang Cebu. Itlog sa kinilaw. Dahil mamayang alas 8 pa yung alis ng barko, alas 10:30 pa lang. So kumuha na ako ng matulugan dito kahit pa paano. Yan o. Bed na kaagad. Yung main door. At least may table pa. May maliit kami. CR. Ayos din. Alright. Sa kababayad lang natin ng terminal fee. So nandyan na si... Ayan, nandyan na yung sasakyan. Antayin natin mag alas 6 bago tayo makapasok sa loob. So sa ngayon, ito pala yung ano, passenger terminal ng Roro, ng ferry dito sa may Cagayan de Oro. Ang ganda rin. Kain tayo dito. Merienda, kape. Alright. So nandun si Yamaha R15. Pangalanan ko yung sunod. Woo! Kape muna tayo dito. Right. Alas 8 pa. So alas 2:30 pa lang. Alas 8 pa yung alis ng barko. Kaya dito muna tayo tambay sa ngayon. Akala ko merong ano, yung mamasahe. Wala pala.
Oh, pwede na raw pumasok. So bumili ako ng pagkain, dalawang burger, saka tatlong itlog. So ito na yung ano, terminal. Ganda rin ah. Pati yung CR na, linis. Alright. So pangalanan kita. Mag-iisip muna ako ng pangalan sa'yo. Dito na yung tambayanan. So yan yung barko natin sa Trans Asia 10. So ako yung una pumasok dito. Excited eh. Excited sumakay ng barko. Hindi pa ako nakasakay ng barko kasi. Kaya excited ako. Ako na una. Ito yung mga binili nating ano, baon sa loob. May itlog dyan, may burger, saka tubig, saka crackers. Hanggang alas 8 pa ng umaga yung dating. Alas 8 ng gabi ang alis. So 12 hours. So alas 5 na. So boarding na mamaya konti. Boarding. Embarkation. Diba? Parang seaborne, no? Ayan, walang ligo yung ating ano. Pagdating na lang ng Cebu, paliguan kita ng gusto. Pawax pa kita. Ang ganda. Ang ganda ng performance ng ating Yamaha R15 V3. Lalong ano eh, nung gumanda siya, lalong performance niya nung pinalitan ko ng isang set ng sprocket saka kadena. So kasi pinrepair ko siya para dito sa travel na ito. Dami kong pinalitan ko yung sprocket, kadena, saka yung mga brakes, saka side mirrors, may mga brake pads pa. So ang ganda ng performance. Kahit kagabi, kahit umulan, grabe yung ulan kagabi. Talagang kapit na kapit yung gulong sa kalsada. The best sa performance. Sa wakas, nakasakay din ng barko. <laughs> Ay, ay, ay. So, ayun.
Dito tayo nakatira. Alright. So, 12 hours yung biyahe. So, mag alas 8. 7:30 pa lang ng gabi. So, ang dating nito is alas 8 din ng umaga bukas. Alas 8 ang alis din. So, may binili akong mga pagkain. Itlog, burger, sa tubig. Enough na yun. So, dinner na. Ito yung dinner ko. Burger. Meron akong itlog. Basag. Nabasag pa. Pwede na. Ganito talaga pag yung nagta-travel ka. Lalo dito sa atin. Ito yung sa economy lang ako. Yung bukas, pagkadating natin sa Cebu, diretso ko sa hotel. Then magpahinga ako sa hotel ng 2 araw. Preparation sa medical. Sa 11. September 11. So kung okay medical, the next days, o the next day, tawid ako ng Ormoc naman. Diyan magta-travel ako from Ormoc papuntang Allen sa Samar. Then tawid na naman ulit doon papuntang Matnog. Then travel na naman from Matnog to Makati. So yun muna. Magstay tayo sa Maynila ng mga 2 to 3 days. So yun muna yung plano. Alright. Canteen. So, ito, dito. Medyo malamig. Ito, may restaurant di pala sila dito. Ang ganda rin. Yan. Tingnan natin kung anong, thank you. Anong food nila. Yan.
Okay. Tingnan natin ito sa baba. Miss ko yung Super Ferry. Oh. Ayos. Kaya Bohol?
Di, Cebu na ni, sir.
Ah, Cebu na? Ah, okay. So, good morning. Alas 6 ng umaga. Lapit na tayo sa Cebu. Ganito pala feeling sumakay ng barko. First time ko. So, kakape tayo habang nagcha-charge ng phone. May bayad pala yung charging dito. Pero 5 pesos lang din naman. 10 minutes. Pwede na. At least makapag-charge ka ng phone mo. Gamit mo yung phone mo kahit pa paano. So, yan yung New Star Hotel and Casino. Yan, pupuntahan natin yan mamaya or bukas siguro. Saka yung SM Seaside. So, dito muna tayo mag-concentrate sa ano, bago to eh. Pabalik-balik tayo dyan sa may SM.
Pick up na lang nako siya.
Kalimutan ko pangalan nito eh. Basta Cordova to eh. Bago to eh.
Cecil X Cordoba eh. Cordoba to nga sa
Wow, ganda. Mukhang matibay din ano?
Mga Japanese gumawa ito.
Ah, Japanese na contractor nito. So matibay.
Japanese na tibay.
Wala exit ba dito? Dito na tayo sa may Robinson sa Cebu. Yun, sa unahan yan, andun yung SM yata. Saka yung Radisson kung saan nag-ano ko, check-in noon. Alright, so diretso tayo sa may Mango Avenue.